Sa isang hulmang bangka, nakasandal ang bisig ng pagod na kaluluwa, mata'y naliligalig. Tagal ng paglalayag, naghahanap ng sagot. Saan na patungo, liyag? Lihim sana'y ihayag. Sinusulat sa langit ang mga buntong-hininga, salitang di masambit kahit na nag-iisa. Hirap na ipakita, hirap ipaliwanag, natatakot masita, puso'y di mapanatag. Pero takot ay haharapin, tuloy lang sa paglalakbay, takdang landas ay susundin, pag-asa'y kaagapay. Pag-asa'y kaagapay.